Hello guys, good morning. Nandito po ako sa aking munting garden sa mga bulaklak. Ito na po guys, namitas na po ako ng zinnia at i-arrange ko na ito sa vase. Yan. At ito naman ding isa, cosmos. Iba-ibang klaseng bulaklak ng cosmos. Ganito kadami po pinipitas ko tuwing umaga. Klase-klase po itong bulaklak, ibang kulay. I-arrange ko na to sa vase. Pinakahalo ko lang sila, lagyan ko lang konting design at maganda na pag matapos na sila pag-arrange. Dito lang po guys, nakukuha sa aking munting garden sa ibabaw ng kondominium. Libangan sa mahihirap. Ang ganda ng aking mga cosmos. Ang lalaki ng kanilang petals. Yan. Yan. Ang dami nilang bulaklak ngayon guys. Kasi isang araw hindi ko lang napitasan. Ang dami nilang bulaklak. Iba-ibang kulay. Napakaganda talaga nila. Ito po ang aking mga cosmos na nagbibigay saya tuwing umaga. Ako'y namimitas ng mga bulaklak nila at ginawa kong flower vase araw-araw para mayroon akong ipapakita sa aking amo. Ito po yun guys, dito pa sa kabilang side. Kadami nilang bulaklak ngayon. Thank you mga flowers. At ang dami ding bubuyog na kumukuha ng tamis sa kanilang bulaklak. Ito guys. Ito pala kasaya ang mga bulaklak. Pagkadaming bulaklak. Tsaka ang laki ng mga ano nila oh. Kasi klaseng color, napakaganda. Hindi lang po guys mga cosmos. Mayroon pa rin iba. Mga tulad nitong zinnia. Iba-iba din kulay. May puti. Yan guys. May puti. May pink. Iba-ibang kulay siya. Ngayon medyo bongga na rin ang ano nila. Ang bulaklak. Ito'y red. May red. Double ang red. May single na red. Single. Pink. May double na red. Napakaganda ang double. Yan ang padamihin ko. May pink din naman din na double. Yan. Dami na sila guys ng mga bulaklak ngayon. May orange. May orange. Yan. Orange po yan guys. Red and pink. At itong aking mga Tinatawag nilang tapay manok. Yan, nga maliliit pa po. Yan. Dito naman din, ang dami na nilang bulaklak. Ay, ilang bubuyog. Wow! Isa, dalawa, tatlong bubuyog. O, kinukuha po nila ang tamis ng aking mga bulaklak. Ayun pa. May bee, may bubuyog. Oh. Ayan. Ayan. Masaya sila po. Ito naman si bee. Nagbibigay ng honey. Ayan. Mga bubuyog. Oh, ah. <laughs> Ang pasaya nila. Ito pa, oh. Ganun pala sila. Ilan sila? Apat. Wow, dito na naman ako banda. Yan. Dami na nilang bulaklak ngayon. Ito din. Ay. Ito, oh, may ano din. Tawag nito, gamo-gamo o butterfly. Ayan. Oh, lumilipad din siya. Kumukuha din pala sila ng tamis. Ito pa, isang bubuyog. Yun. Kinuha nila ang tamis ng aking bulaklak. Ah, kinuha niya. Ang galing. Galing nilang kumuha ng tamis. Ito po yun. Yan. Pero kahit kinukuhaan sila ng tamis, ito ang ganda oh. Oh siya. Kahit kinukuhaan sila ng tamis, hindi sila nalalanta agad. Ang sipag naman ni Bubuyog kumuha ng tamis ng bulaklak. Ito guys. Ang saya niya oh. Yan. Ito din, magpapakuha din daw siya. Nag-aagawan silang dalawa. Nag-aagawan sila nito, oh. Kumukuha din pala siya ng tamis. Ano ka, butterfly na maliit? Hey! Palipat-lipat lang po siya guys, oh. <laughs> Lipat-lipat lang po siya. Tatlo po sila.